Masbate, Ikaw Burias. Nandito tayo ngayon sa Barangay Mahayahay, Placer, Masbate. Malaking pasasalamat ng mga residente sa Barangay Mahayahay, Placer, Masbate kung saan ay nag-effort ang barangay captain nilang si William Cayao na magkaroon na sila ng Maselco na permanente na hindi na sila mahirapan na pagdating ng alas 10 ng gabi ay wala ng ilaw. Dahil ang Napocor dito ay umaandar ito ng alas 6 hanggang alas 10 ng gabi. So hirap sa kanila dahil madilim at lalong nasa bundok pa naman sila. Sa dami-dami ng mga nagdaang barangay captain, si Barangay Captain William Cayao lang ang nakapag-request kay Governor Antonio Kho upang magkaroon na sila ng ilaw. Maliban sa ilaw ay marami na rin proyekto ang kanyang natanggap. Itong cover court na ibinigay ni Governor Antonio Kho at nagkaroon na siya ng water system. Kaya malaki ang pasasalamat ng mga taga-barangay Mahayahay na patuloy ang serbisyo na binibigay ni Barangay Captain William Cayao sa kanilang mga taga-barangay Mahayahay. So hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang mga proyekto na ibibigay na para sa mga barang at taga patuloy pa rin ang proyekto na ibibigay ni Barangay Captain na William Cayao sa mga taga Mahayahay upang mas maayos ang kanilang kalagayan, lalo na itong kuryente, at sana ay magkaroon pa ng mga maraming proyekto ayon kay Barangay Captain na mapapakinabangan ng mga taga Barangay Mahayahay. So lahat ay gagawin niya para maibigay sa kanyang mga kabarangay ang mga pangangailangan ng mga residente. So ngayon ay pinagpaigting din ni Barangay Captain na William Cayao ang pagbibigay ng mga ayuda o sa masuporta sa mga senior citizen. Abangan ang mga susunod na ating pagbabalita dito sa Barangay Mahayahay, Placer, Masbate. Ito ang 101.3 Birada News FM, Weng Borinaga, News and Public Affairs.
At yan ang mga balitang dapat ninyong malaman sa araw na ito. Hatid sa inyo ng MWTV, Birada FM 101.3, 101.3.